There's really no change in their, let's say, perception on what the potential effect of the presence of the bases are to our province. No?
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Sa mainit na isyu sa West Philippine Sea at pambubuli nga ng China sa ating teritoryo at pilit na inaagaw at kiniklaim na sa kanila umano ang ilang area dyan sa West Philippine Sea na sakop ng ating exclusive economic zone, nanindigan nga itong si Gobernador Mamba na umano'y hindi siya pabor sa EDCA na ipinatayo sa kanyang nasasakupan dito sa Cagayan, mga kababayan po natin. Alam naman po natin na ngayon ang foreign policy ni Pangulong Marcos ay mas gugustuhin niya nga na makidikit dito sa Amerika, sa ilang allies po natin, kaysa dito sa China dahil hindi naman nirerespeto ng China ang ating teritoryo na kahit ilang beses pa tayo nakikiusap kay Pangulong Digong dati, pinagbibigyan tayo dahil siguro magkaibigan sila, hindi sila masyado nambubuli. So ngayong nagbago ang polisiya ni Pangulong Marcos at nagkaroon nga ng mga additional EDCA sites sa ating bansa, lalo silang nanggigil, mga kababayan po natin, at walang humpay ang kanilang pambubuli. Kahit mismo yung Philippine Navy po natin ay sinusundan, binubuntutan po ng Chinese Navy rin, mga kababayan po natin. So ngayon, ang kailangan ng umano natin ay mas palakasin. Yan ang sinabi ng mga senador. Palakasin umano natin ang pakikipag-alyansa sa ating mga kaalyadong bansa, lalo ng Amerika. Pero syempre, kailangan pa rin natin idaan sa diplomasya at makikipag-usap sa China. Pakinggan natin ang sinabi nitong administrator ng Cagayan, mga kababayan po natin.
There's really no change in their, let's say, perception on what the potential effect of the presence of the bases are to our province. No? Alam nila, especially they're so aware with what's happening, yung tension between China and the US. And then, sabi nga ni Gov, to a certain extent, the people are seeing the effect of a war kung sakaling dito mangyari because of what's happening in Israel. No? So, yun po, kami sa amin, it's the same. It doesn't really change insofar as the communities that we are engaging in. Meron po silang fear on the potential consequence of the presence of bases.
Actually, mga kababayan po natin, pagpakinggan po natin ang sinasabi ng administrator, itong kanang kamay nga ni Gobernador Mamba. May punto naman sila, mga kababayan po natin. Kasi kapag ka nagkaroon talaga ng ganitong kaguluhan, so uunahin talaga itong mga base militar, mga kababayan po natin, ng Amerika, kung saan siyempre yan ang gagamitin nilang pang-support if in case, mga kababayan po natin, nangyari nga ito. Pero siyempre tayo mga Pilipino, takot yung nararamdaman po natin. Kaya kontra tayo sa kagustuhan ng Amerika na girahin ang China at handa sila umano, tinan mo, handa sila umano makipaggera sa China para sa pagsuporta sa Pilipinas. So ako naman, mga kababayan po natin, at alam po natin yung mga kababayan nating Pilipino ay pabor naman sa EDCA site. Pero ang hindi lang natin magugustuhan ay kung gagamitin ito sa digmaan o magkaroon ng kaguluhan o mag-escalate pa nga yung gulo. So kasi tayo yung magiging battleground ng China at Amerika kung maaari, mga kababayan po natin. So kawawa tayo. Kaya tayo talaga mga Pilipino, dapat isulong po natin ang diplomasya. Dapat pag-usapan kasi wala naman talaga tayong kapangyarihan at lakas na puwersa para lumaban sa China. Na hindi rin po tayo dapat magpauto. So okay yung sinasabi nila na itong EDCA site ay para sa humanitarian purpose. So, napakaganda. Suporta, mga training. So okay yan, napakaganda kasi napakalaking tulong yan sa ating mga sandatahang lakas. Magkakaroon ng maganda at bagong kaalaman yung ating Armed Forces of the Philippines. Huwag lang gamitin sa gera, mga kababayan po natin. Ngunit itong si Gobernador Mamba ay advance nga ang kanyang pag-iisip at nanindigan ito na hindi siya papayag na magkaroon ng EDCA site. Posible kaya, mga kababayan po natin, na may iba pang rason itong si Gobernador Mamba kung bakit kontra siya dito sa EDCA site. Kasi ayon sa ating natanggap na ilang impormasyon, mga kababayan po natin, umano'y marami pala umano sa mga negosyo ni Gobernador Mamba ay itong mining. So which is ang sinusuplayan ay ang China, mga kababayan po natin. Ito kaya ay totoo o hindi? So hindi pa natin na nabe-verify yan, mga kababayan po natin. Pero syempre, kung mayroon mang sariling agenda itong si Gobernador Mamba ay kung bakit kontra siya dito sa EDCA site ay sana ay malalaman natin yan. Pero kung ang kanyang agenda ay para proteksyonan ang kanyang mga nasasakupan, ay napakaganda po yan. Wala namang masama kung tayo po ay magiging advance ang ating pag-iisip, lalo na pagdating sa gera. Kasi walang nananalo at wala talo talaga, walang nananalo pagdating sa gera, mga kababayan po natin. At tayong mga ordinaryong Pilipino, kaya na sinasabi ko, ang magkakaroon ng parang collateral damage, tayo magiging collateral damage pag nangyari yan. So kung ang EDCA site ay gagamitin para sa ganitong purpose, eh hindi tayo pabor dyan. Pero para sa humanitarian training, pabor tayo dyan, mga kababayan natin.
Foreign bases and foreign military presence in the province is to the security and safety of the people in the communities.
Dagdag pa nito, bagamat may mga alkalde na pumabor at sumuporta sa mga EDCA sites sa lalawigan, mas malaki pa rin ang porsyento na pabor ang mga lokal na ehekutibo sa anti-war. Nagagamit lamang din niya ang anti-EDCA upang magkaroon ng division o mawala ang unity ng lahat ng mga local executives sa Cagayan sa posisyon ng gobernador. Kaya naman pumanig ang gobernador sa anti-war.
We have to avoid taking a position or coming up with actions that could instigate yung mga kalaban po nitong mga foreigners na nagpupunta dito sa probinsya natin na umatake. Kasi collateral damage tayo and in a fight that is not our own.
So tama po yung sinasabi ano nitong administrator ng Cagayan, ang kanang kamay nga at pamangkin ni Gobernador Mamba, mga kababayan po natin, na hindi talaga dapat tayo papayag na tayo ay magiging collateral damage. So, syempre, sino bang pabor na magkagera? Kaso nagiging hati lang dyan ang opinion ng ating mga mayors dyan sa Cagayan. Nagiging hati-hati nga. Dahil nga mayroon naman kasing magandang misyon or parang may magandang hangarin itong EDCA. Kung titingnan po natin ang kanilang pinapahayag na purpose talaga ng EDCA site. Hindi naman talaga nila sinasabi na ito ay preparation o paghahanda sa posibleng digmaan na mangyayari sa China-Taiwan at yung posibleng susugurin tayo ng China. So, kagaya ng sinasabi ni Pangulong Duterte, hindi tayo papayag na magkakaroon ng gera. Ang China ay kapitbahay po natin. Subukan natin kausapin ng kausapin. Pero hindi tayo papayag na kukunin naman ng China yung ating teritoryo. So, kailangan natin ipaglaban ang ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Pero kung maaari ay idadaan talaga sa diplomasya. So, ano po ang inyong opinion at komento kaugnay sa mga isyong ito, mga kababayan po natin, na which is minsan magiging pabor tayo, minsan hindi tayo pabor, depende kasi sa mga pangyayari at depende sa purpose nga nitong EDCA site. So, comment na po sa ating comment section, mga kababayan.